Hi everyone! Welcome back again dito sa ating YouTube channel. And for today's video is mag-answer tayo ng question. And papakita ko rin sa inyo yung example ng computation na to kasi ito din yung madalas na tinatanong ng ating mga viewers. So ang tanong dito ni Ma'am Jocelyn, Mi, paano kung halimbawa, after 2 weeks na makapag-reading yung Meralco, bago ka nagpakabit ng submeter? Paano yung computation nun, Mi? If ever na gano'n na nangyari na after 2 weeks na nakapag-reading si Meralco and then ngayon ka palang nagpakabit ng submeter, so ang magiging computation mo doon is mag-start ka today as 0 kung yung submeter na ginamit mo is bago, yung wala pang naunang gumamit sa'yo. So ngayon, ang mangyayari ngayon is previous reading mo is 0 and then sa next meter reading ni Meralco, doon ka magre-reading uli. So bali yun ang iyong magiging present reading. Let's say, nag-reading siya is October 15. Tapos, after 2 weeks, tsaka lang nagpakabit ng submeter, yung araw na yon na lumakad na wala kang submeter, pwede nyo pag-usapan yun ni owner kung magkano ang magiging sharing nyo doon. Kasi wala pa kayong magiging basis eh, kasi wala ka pang submeter. And then, kung kailan ka nagpakabit sa mismong araw ng iyong submeter, at saka sa next month na reading ni Meralco, doon pa lang papatak at doon mo pa lang makikita kung magkano talaga ang nakonsumo mo sa kuryente. Kasi meron ka na magiging basis na submeter reading. So, ganun po yung ginagawa ko. So, kung gusto nyo po, eto, papakitaan ko kayo ng example na computation. Pero itong computation na to guys is i-assume ko na yun ang reading kasi wala tayong basis na ano eh, na ganun yung naging scenario. Pero pag sa akin sa part ko is alam ko kung paano ko siya gagawin. Kaya i-share ko sa inyo and pwede nyong gawing basis. So, ito guys, meron ako example dito. So, para masundan ninyo at syempre kasi mahirap yung ina-explain ko lang. So, ito papakitaan ko kayo ng example kung paano nyo siya kukomputin. So, meron tayo ditong schedule reading every month. Ito siya. Schedule reading every month natin is tuwing 7th of the month. So, February 7. So, February 7, yan po ang schedule na reading ni Meralco. Ayan, sa mga residential. And then, meron tayo ditong submeter installed. So, yung sinasabi ni Madam. So, binilang ko siya ng 12 days after nung nag-reading si Meralco, which is February 19. So, ayan. So, dito sa February 19, ito yung araw na nagpakabit si Madam ng submeter. So, ganito ang magiging scenario niyan, guys. From February 7, dun sa scheduled date ng reading ni Meralco to February 19, yan yung mga araw na pasok pa kay owner yung nakonsumo mo na kuryente. Kasi wala ka pang submeter, di ba? Nagpakabit ka ng submeter February 19 pa. So, magko-compute ka. So, dito sa mga araw na to, kausapin mo yung owner mo kung magkano yung share mo dyan sa babayaran mo. So, depende yan sa pag-uusapan ninyo. And then, malalaman mo lang yung total consumption mo in 1 month. Dito pa mag-start yun sa February 19 kung kailan ka nagpakabit ng submeter.
So, ganyan. February 19, nagpakabit ka na ng submeter mo, and then hihintayin mo yung next meter reading ni Meralco, which is March 7 uli. Kasi yan yung schedule ng reading nila every month, every 7th of the month. So, from February 19 na nagpakabit ka ng submeter to March 7, dyan mo pa lang makikita kung magkano ang iyong makukonsumo. So, hindi ka nakasali doon sa main reading ni owner kasi meron ka ng submeter, di ba? So, yan, start of reading in submeter. So, dito ka mag-uumpisa February 19 to March 7.
So, February 19 kayo nagpakabit ng submeter. So, yan ang magiging previous reading nyo, which is 0. Kasi wala pa kayong nagamit. Kasi start pa lang yan ng magka-count yung inyong konsumo. So, sa next schedule reading ni Meralco, which is March 7, yun ang iyong magiging present reading. So, kailangan mo pa rin mag-reading sa submeter mo. Let's say, meron ka na nagamit na 50. So, ile-less mo lang yung dalawang yan, previous reading less present reading, so 50. 50 kilowatt hour yung nagamit mo. Ayan, for the cut-off period ng February 19 to March 7. So, yan lang yung nakonsumo mo sa submeter. So, yung etong period na to, February 7 to Feb 19, ito yung magiging share mo yan dyan kay owner kasi wala ka pang submeter nung araw na yan. Pero dito, from February 19 to March 7, dito mo na makikita kung magkano talaga yung actual na nagamit mo at yan yung papatak sa submeter na pinakabit mo nung February 19 to March 7. So, paano mo malalaman yung pinaka-konsumo mo or kung magkano ang babayaran mo for the period of February 19 to March 7? So, dito tayo sa likod, computation. And for example, ang bill nyo for the month of March is cut off to ng February 8 to March 7 ha guys. So, sabihin natin na ang bill mo ay 2,500. Ang bill ninyo sa loob ng isang buwan, February 8 to March 7. Ang kilowatt hour mo ay 245. Tapos, ang rate mo, kilowatt hour, ayan, rate is 10.20. So, sa may mga magtatanong uli kung paano nakuha ang 10.20, nasa bill po yan ni Meralco. Computed na rin po yan. Tingnan nyo po sa billing. Pero kung gusto nyo malaman kung paano to nakuha, i-divide nyo lang to. Bill divided by 245 kilowatt hour. So, ito po ang lalabas niyan. Pero para hindi na kayo mag-compute, nasa bill po yan ni Meralco. So, ito guys, ito na yung magiging computation mo sa submeter mo. Ayan, madam. So, meron kang previous reading kanina na 0 at may present reading ka na 50. So, yan yung nandito kanina guys, ha. Ito yon. So, inulit ko lang siya dito sa likod para makita natin yung actual computation. So, ile-less mo lang yung dalawang yan. So, syempre, meron kang konsumo na 50. So, saan nakuha yung 0 at saan nakuha yung 50? Sa mga magtatanong uli. Yung 0, yan po yung previous reading natin. Kasi kaya po siya 0 kasi February 19 po kayo nag-start magpakabit ng submeter. So, syempre, wala pa kayong gamit doon. Kaya 0 siya. Ngayon, yung 50, saan po nakuha yung po ang present reading? Yan po yung na-reading ninyo sa submeter ninyo sa present, which is March 7. Kung kailan po ang scheduled reading ni Meralco, doon din po kayo magre-reading sa submeter ninyo. So, parehas po yan, actual submeter reading. Kaya meron na kayong previous reading at present reading. Ile-less nyo pong dalawa yan. So, 50 pa rin. So, ang computation ay 50 times 10.20. So, saan nakuha ang 10.20? Ito po yung rate na na-compute ni Meralco, 10.20. Nasa bill po yan guys, nasa bill.
So, 50 times 10.20, ang babayaran mo sa cut-off period mo ng February 19, ayan, February 19 to March 7 is 510. Ayan, 510. So, yun yung babayaran mo sa period na to. And, depende po yan ha, kung wala na pong additional charges si owner sa inyo. So, ganun nyo lang siya kukumputin, guys. Sundan nyo lang yung example na computation ko. Kahit anong date pa yan, kahit 5 days after, 2 days after, 2 weeks after, 1 week after, parehas lang po ang magiging computation niyan. Pero ito po is applicable sa bagong kabit na submeter, guys. Ha? Ibig sabihin, yung wala pang gumamit doon sa submeter na yon. Magkaiba na po ang scenario or computation kapag ang submeter na ginamit ninyo is may nauna po sa inyong gumamit. So, syempre may konsumo po yon. So, ibang computation na naman po yon. Ito is applicable po siya sa bagong kabit na submeter, zero reading, and then next reading po by next month. So, sana nakatulong ako and nasagot ko yung question ninyo. And syempre, kung may mga question po, i-comment nyo lang dyan. So, medyo late lang ako minsan mag-upload, guys, kasi sobrang busy ko rin. Pero binabasa ko yung mga comment ninyo. And kung kaya ko siyang sagutin through text or message, sasagutin ko. Pero kung kailangan talagang explain tulad nito at kailangan pakitaan ng computation, gagawan ko siya. So, ayan. Thank you, thank you sa mga nagfa-follow sa ating YouTube channel. And until next time po, thank you and bye-bye!